Hello guys. Alam niyo ba yung prutas na ito? Ito yung prutas na sinasabi rito na kaki. Pero kung tawagin naman sa English is persimmon. Persimmon. So guys, tingnan niyo naman ang baba. Medyo, ano na nga ito, medyo istorbo na nga sa daan. Tingnan nyo naman, pinutol ko yan last year. Pero tignan nyo, pumunta dito lahat ng bunga. Oh, may naligaw pang isang ampalaya guys. Oh. So, yan guys. Wala na, hinog na guys. Kailangan na natin pitasin. Dahil, tignan nyo naman guys, oh. Ubod ng baba, malapit na sa kalsada. Malapit na sa floor. Oh. Kita nyo itong kamay ko, oh. Babang-baba na. Oh, guys. Ang dami, guys. Yung iba, bumibili pa sa supermarket. Samantalang ito, pipitasin mo na lang. Ang sarap ito, manibalang. Guys, ito, medyo hinog na rin. Kunin ko na. Ayan guys. Pwede na, makakain na yan. Yung mga ganyang kulay. Malutong-lutong siya. Guys. O, tignan nyo. Lalambi-lambitin na lang. O, lalambi-lambitin. Ito ako guys, oh. Ah, nasa ilalim ako niyang puno. So, lalambi-lambitin na lang ito ang kamay ko, oh. So guys, di ba? Ang daming bunga. Kaso, di ko ito makain mag-isa guys. Di ko talaga makakain ito mag-isa. So, we need na nating pitasin yung iba. We need na natin pitasin guys. Teka lang guys ha. Kukunin natin tong isa. Maganda tong isa eh. Ito malaki. Nag-iisa siya. Wait lang kayo ha. Ayan. Malambot na. Medyo malambot na siya ng konti. Ang mahal-mahal niyan sa supermarket guys.
Ha, mabibili mo yan siguro mga five hundred yen yung ilang piraso lang. Pero gaya nga niyan, sabi ko, halos wala. Yung iba, ayun oh, may bunga pa na mga parang sangkis. Wala na talagang kumukuha guys. Tsaka ako talaga mag-isa lang din ako guys. Ito ang laki. Kunin ko na to. Diba? Sabi ni Sarah, tumawag ngayon ng kaibigan ko. Kainin ko na lang daw. So, sa dami ba na to? Sa tingin nyo makakain? <laughs> Ano guys, sa tingin nyo, makakain ko ba to? <laughs> Kahit siguro, araw-arawin ko to eh. Mabubusog pa ako nito. Ma- ay, mabubusog. Oo, mabubusog. Pero, guys, Diyos ko, sa dami niya, no? Yung iba nga, tinatamaan na lang ng sasakyan pag may dumadaan dito. Bumabagsak na lang. Grabe, guys. Hmm, ang dami, di ba? Mga, pwede nang kainin yan, guys, malutong-lutong. Pero yung iba naman, gusto, ah, malambot na malambot. So, ayan. Pag malambot siya, masarap sa yogurt. So, ayan guys. Plinex ko lang ang aming puno. At pagkatapos niyan, puputulin ko na talaga yan, oh, yung sa labas para hindi jama. So, I hope nagustuhan nyo guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ito ang puno ng persimmon. Persimmon guys, or kaki. I hope you like it. Kung malapit lang kayo, papipitasin ko kayo dito. So, thank you. God bless us all. And good luck sa ating mga ka-reels. Salamat guys.